Isang paraan para makakain ka sa birthday yan. Una, magpapansin ka. <laughs> Kain tayo. May Shanghai, may spaghetti, may anong tawag dito? Uh, basta, masarap. Yan lang. Pagka nagugutom kayo, wala kayong pambiling pagkain, yun lang tandaan niyo sinabi ko. Isang bagay para mapansin ka sa birthday yan. Mag, mag, magpapansin. Magpapansin. Sarap! Mm. Mm, ang sarap. Ang sarap nito. Ang sarap palabok. Ang sarap ng palabok. So, titikman naman natin ang spaghetti. Mm! Ang sarap. Ang sarap. Ang sarap ng spaghetti. Mm. Mm, ang sarap. Mm. Shanghai. Wala na akong sausawan. Hindi. Sa sobrang hiya ko na din, eh, ako paspas na din pa uwi. Mm. Mm. Hindi tinipid. Ang sarap. Hindi ako, hindi, hindi naman ako masyadong kumakain ng palabok. Pero ang sarap ng palabok. <coughs> Sorry, sorry. Pasensya na kayo. Pasensya na. Pasensya na kayo. Pasensya na kayo, okay? Pasensya na kayo. Okay, pasensya na kayo, ha. Talagang nasamid lang ako. Mm, mm, mm. Kalimutan ko lang. Kalimutan ko lang ano. Kalimutan ko lang yung tubig. Soft drinks. Mamaya babalik tayo.
Titikman natin yung tikman natin kung masarap yung lasagna. <laughs> Naiisip agad eh. Lasagna. Mm. Natin masarap yung lasagna, no? Mm, mm. Minsan nagagawa yung misis ko ng lasagna. Masarap pala ng lasagna. Pero in fairness, ang sarap ng spaghetti. Ang sarap. Mm. Ang sarap ng spaghetti. Ano eh? Yung sarap niya, paghaluin mo yung spaghetti ng Jollibee tsaka ng McDo. Oh, ganun. Sarap. Ang sarap. Ang sarap. Mm. Mm, sarap. Ang lasa nito. Mm, salamat nga pala. Happy birthday kay, uh, kay, hmm? Kalimutan ko ng pangalan ko. Liza. Happy birthday, Liza. Thank you, thank you sa pagkain. Hindi ko na-expect to. Ala. Hindi ko na-expect to na pagkain. Hala, naiiyak ako. <laughs> Sarap. Mm. Hindi tayo hihingit. Ako nahihiya. Mm. Mm. Busog ako. So, ayun. Um, masarap. Masarap ng pagkain. Bigla din ako. So, ayun nga pala. Kung bago ka pa lang dito sa kung bago ka pa lang dito sa channel ko, iwanan mo naman ako ng like. Like, share, subscribe. Um, maganda yan. Malayo mararating natin. Hmm. Thank you. Salamat. Follow for more.